Harvest tag sili, guys. Daghan kay siya bunga. Siya, guys, oh. Mangingis bunga. Ay, namunga na sad siya, guys. Medyo ko kabantay da ako ni ari sa uma. Nay siya nay ni tatay diring bantiyong, guys, punuan sa saging. Ay, kamubo ra aning saging. Buhat man ni sa tag-iya. Labong na pod akong mga bag-ong tinanom nga kamunggay, guys. Siya. Punta na siya sa unahan. Ato na ning harveston, guys, kay guwang na siya. O guwang na jud kaayo, guys, tan-awa. Dara. Guwang nga ani, guys, eh. Labo kay ni. Presko kaayo. Harvest na sa ta, guys. Nakamay panhurot.